One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen.
Naka-live po si, ah, mamaya po si Papa Will magla-live. Nagbe-video po siya. Lorena Santos. Girly. Ayan. Eh, galingan na nga natin. Tama na yung 17 minutes na live. Ay, 24 minutes. Hirit na tayo.
Huwag mo munang galingan.
Habang sariwa pa yung utak.
Favorite.
Hmm?
Diyos, mahirap pwesto ko.
Haba. Haba ng babayaran ni Papa Will dito.
Ito, hindi ako magbabayad.
Ang sariwa ng binibigay ko Papa Will, ayaw mo.
Ayaw. Hindi pangalagang pamilya yan.
Ibigay mo, dos.
Boss.
Ano Kay Kenneth po yung hits eh. Kailangan natin permisan. May permis tayo. Baka makuha niya eh.
Favorite kasi ni Papa Will yung mga mababang ano, baraha.
Ikaw lang sabi.
Kaya binibigyan ko. Kaya binibigyan ko eh.
Ay, tawag. Libor. Mamaya ka na lang.
Ano yun? Tres.
Sa'yo ba yan?
Oh. Ay, makansel ah.
Bahay ako pa.
Siyempre, manununog ako eh.
Mabunot ka na, ano pang inaantay mo?
Nagbahay ka. Takot ka.
Siyempre, naalis yun.
Oh, mahirap masunog. 30 pesos.
Hmm, padugtong.
Oh.
Si Pantoy po, tsaka si Papa Will. Mga kalaro ko ngayon. Ano?
Hmm.
Mabunot ka na, ano pang inaantay mo?
Boy Pirmis ah. Oh.
Yun, ang tagal.
Puta.
Binibigyan.
Hmm.
Kay Papa Will na lang.
Sa'yo, sa'yo yung hits eh.
Oo.
<laughs> Meron pang king yun eh. Tig dalawa kami.
Sino?
Papa Will, o nasa iyo?
Nasa akin. Hindi ko matapon-tapon eh.
Pinipirmisan pala ako.
Pinipirmisan talaga ako nito eh.
<laughs>
Eh, tapo yung king eh.
Yes, Julian Sante.
O, dos na naman.
Sarap niyan, kape habang mainit, tapos naglalaro ng tongits.
Bili na lang kaya akong kasugal.
Hmm.
You. Ay, wala na.
Oo, sa bu- permis mo. Sa'yo na yan, Pandoy. Panalo ka na. Eh, nalipat yung ano.
Palasunod nga ako.
Tapos bunot na ako.
Ayoko. Ay, sama pala oh. Ito.
Uh,
Gusto mong pala sumunod eh, pero ayoko.
tagal.
Sapaw.
Kukunin ko yan.
Her, Harvey, yan, shoutout sa'yo.
Ay, oo, pwede ako pa. Palas bunot ako, sige.
Michael,
Sa kanya to eh. Oh.
shoutout from Kebab.
Di ba?
Saan anong lugar yan?
Kunin mo na. Kunin mo na.
Para hindi ka last bunot, di ko kukunin yan. Pag, pagkatapos mo kung inano-ano, kukunin ko.
Bahala ka. Bahala.
Susugal ko na lang yung bara ako.
Oo, bigyan mo niyan.
Oo. Ay, bigyan ko ito.
Bahala ka, Papa Will. Binibigyan na nga kita ng laban eh.
Yan!
Oo.
Alam ko, di mo mabibigay.
Ah, ano?
Ayun, tangit din ako.
Gusto mo kunin ko? Huwag na!
Sakto.
Huwag mo kunin!
Ayan pa oh. Nasa kayo 9 eh. Sabi ko nga ba eh.
Ano
Bibigyan
Ala, para,
sabi?
eh.
pares tayo matatalo.
Sabi, di ka na bibigay.
Hindi na kinuha.
Ay, hindi ko.
Mahulo.
Matapos mo bigyan ng maliliit. Yung uli, doon mo doon ko bibigyan.
Magkano yun? Tongits ka, 20 lang.
Sa,
Eh, 30.
Renta. Parang nakakalimot ka na sa bayaran.
salamat, salamat na lang.
Gusto ko ang laban na to ah.
Binibigyan ko si Papa Will ay nung kunin. Kaya eh, hindi ko nabibigyan.
Wow, si Roma.
Salamat na lang. Huli na yung last bullet na lang.
Nasaan ka, Miss President? Saan yan?
Queen at saka Jack, gusto mo, no?
Saan ba Shasa?
Oo.
Ano lugar yan?
Iniipi mo, hindi naman ako hitter eh. Pinara, kung pinaragos mo.
Sa akin yung it's eh. Wala, tig-isa lang yun. Wala akong pasapaw sa'yo.
Oo.
Kahit kunin niya rin, talo rin siya eh, kaya hindi niya na kinuha eh.
Oo. Hindi ko kukunin yun. Para mali pa yung hits.
Four, five, six, seven, eight,
Hindi na ako tulad ng dati.
nine, eleven.
Hindi na kita bibigyan.
Alam mo ah.
Pag binibigyan kita, ayaw mo.
Kaya, kaya ko magparaya sa'yo, Will.
Oo, kaya ko pala. Eh, wag na ako hits.
Hindi ko na siya bibigyan, ayaw niya naman kunin eh.
Ayun. Magbabayad pa akong ano dito. Additional. Wag na. Lipat na lang natin.
Wala, hindi na kita bibigyan.
Okay lang. Bigyan mo ako maaga, pwede pa.
Sa akin ang hits, hindi mo siya bibigyan.
Kahit sa siya, hindi naman ako bibigyan. <laughs> Masaya siya natatalo ako eh.
Hindi naman. Grabe naman, Papa Will.
Oh, game.
O, yan o. Taas na yan, ha.
Ayan.
O.
Oh. Dahil binigyan mo ako, bigyan kita.
Nagbigay ang yung dalawa.
Oh.
ah. Okay, hindi niyo ako bibigyan?
Nagtampo nga mismi eh.
Ayan.
Tignan mo.
Oh. No choice ako, yun naman panapon ko.
Oh.
Hmm, ay, Papa Will yun.
Sarado na sa system. Bigyan mo pa rin ako ulit. Alis na ako.
O, yan o.
Hindi yan.
Check niyo muna yung cards nila.
Ah, draw na. Pinapacheck niya.
Check niyo ah. Okay.
Ay, check nyo na mabuti.
Check.
Oh.
Mapagtampo si Papa Will eh. Draw na.
Draw.
Isa pa.
Ay.
Hmm.
Wala. Wala akong puro sa'yo.
Kaya tinapon ko na yung dito, tsaka yung dito. Ang sapaw na yun. Oh.
O, yun na.
Kay Papa Will.
May ano ka.
Sapaw siya kay Papa Will. Kaya kahit mabunot ko, kay Papa Will. Isa pa. Tapon ko na lang to 7. Grabe naman. Bunot pa. Oh, Jack. Hindi mali siya.
Iya! Iya!
Nasa para bunutan pa yung Jack na ano?
Nanginginig na si Papa Will sa bibigay ko. <laughs> Nanginginig na.
King.
Wala, wala akong kukunin sa'yo.
King Queen. Siyempre, tao lang yan.
Hindi.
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 Pares tayo maubos ng pera. <laughs> Pares tayo maubos ng pera yan.
Bahala ka.
Buo na yata. Yan.
Shh, huwag mo ako turuan.
Oo. Ang tinapos si Maliit.
Tinapon na, nainip na. O, sapaw. O, syete.
Draw ko, may isa pang queen dun eh.
Gusto ko yung next niyang tapon na queen. Diamond, no?
Di, dito.
Ay, spade.
Hintayin ko.
Na nasa kanya.
Ah, Sabi ko na nga, pinarahin ko niya.
Nasa kanya yung diamond.
O, taas yan, hindi ko lumaban.
Mataas din ako eh.
Oh, sayang.
Gusto mo makita, may 30 ka.
Huwag na, mataas ka.
Uy, mataas, mababa na lang.
20.
Sabi ko na nga ba, kukunin eh.
Natinok siya mo sa isa.